Mainit na usapin pa rin ang ginawang pagsalakay ng mga tauhan ng China Coast Guard sa mga sundalong Pinoy sa Ayungin Shoal. Pero maituturing nga bang armed attack ang ginawa ng mga Chinese? Alamin natin ang punto de vista dyan ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Nasaksihan natin kung papaano inatake ng China ang ating puwersa sa West Philippine Sea. Nakita natin kung papaano sila ay pinagbantaan gamit ang mga itak, pati na palakol. Nakita natin kung paano binutas ang isa sa mga bangka natin, yung inflatable boats. Kung paano sininaga ng nakabubulag na ilaw, laser lights, at pati yung mga malalakas at nakakabinging mga ingay. At ang nangyari pa nga, pito sa ating mga sundalo ang nasaktan at isa pa ang naputulan ng daliri. Kaya marami ang nagulat nung sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na ang nangyari ay hindi pa matatawag na armed attack. Maraming nag-react. Ang inyong abang lingkod nga ay napaisip, hindi pa ba armed attack yon? Hindi pa ba yon matatawag na violence? So ako ay nag-research sapagkat yan ang trabaho natin. Bilang profesor, bilang siyentista, kailangan nating unang titingnan. At nakita ko nga na sa pamantayan ng U N Charter, lalo na sa Article fifty-one, bagamat merong konsepto ng armed attack, ay merong mga threshold. In fact, hindi dinefine sa U N Charter kung ano ang threshold ng armed attack. Ang sinasabi lamang doon ay titingnan sa konteksto, titingnan sa resulta, at nakita nga doon, doon sa isa pang nabasa ko, na may mga considerations. In fact, actual violence doesn't necessarily rise to the level of an armed attack. Hindi kailangan may mamatay o para maging armed attack. But hindi ibig sabihin pag na may namatay ay armed attack na, sapagkat iba daw yung use of violence o use of force sa armed attack. Ganyan po kasi ang international law. May mga pamantayan tayong ginagamit. Pagdating sa International Court of Justice, tinitingnan, ito na ba yung armed attack? Sapagkat meron pong tatlong kondisyon kung paano ang armed attack ay warranted. Una, kapag may consent ng estadong inaatake. Pangalawa, kapag ito ay resulta ng resolusyon ng Security Council ng United Nations. At pangatlo, kapag ito ay self-defense. So masalimuot ang usapin nito. So maaring tama nga naman na sabihin hindi pa ito nagra-rise sa level ng armed attack. Kasi kailangan maingat tayo bago natin tawagin itong armed attack. Ngunit at the same time, nung tawagin ito na isang aksidente lamang at isang misunderstanding, ay doon tayo medyo napapaisip. Kasi bagamat siguro nagkaroon ng misunderstanding na akala ng mga Chinese ay Inaatake sila or kaya ay hindi sila sabihan na ang gagamitin pala natin ay Navy at hindi Coast Guard. At the same time, pwede nating tanggapin na aksidente yung pagkakaputol ng daliri nung sundalo, baka hindi naman talaga sinadya. Pero may mga pangyayari din kasi doon na hindi natin pwedeng basta-basta na lang sabihin misunderstanding o aksidente. Yung kabuuan ng insidente, pwede natin matanggap na aksidente o misunderstanding, pero yung kunin yung gamit ng ating mga sundalo, yung sapilitang sumampa sa ating mga bangka, na nagtangan-tangan ang bandila ng ating bansa na kung titingnan natin sa international law ay bahagi na ng ating sovereign territory. Hindi na po ito misunderstanding. Hindi na po ito aksidente. Sinadya na to. Sinadya mo nang sumampa sa bangka. Sinadya mo nang kunin ang mga gamit ng sundalo, ang kanilang mga baril. Yun ay hindi na aksidente. Siguro, nagkamali lang ng paggamit si, si Secretary Bersamin. Kung ako yung magsasalita doon, ang sasabihin dapat natin ay ganito. Bagamat hindi pa nakarating sa armed attack ayon sa panuntunang international law ang nangyari, ay hindi maraang ay, ay, yung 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 proporsyon ng ginamit na violence sa China ay hindi war. At bagamat maaring may misunderstanding, bagamat may aksidente, ay ito ay malinaw na may mga bagay-bagay na sinadya, sinadya, sinadya. Kaya, sinadya. Kaya yun lamang, kaya medyo complicated yung usapin. Usapin, hindi ito black and white. Kaya siguro nag-iingat din tayo. Kasi ayaw natin mapagbintangan na tayo nagsisimula ng gulo. So yun lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na ito. Maraming salamat. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
At maraming salamat po, Professor Contreras.